Lods, magandang buhay. Kung napansin nyo, mayroon tayong apat na uh, bumbilya dito, which is yung ginagamit natin sa ating mga uh, front panel o front board o kaya sa likod ng L C D screen natin sa mga radio o backlight kung tawagin. Maraming tawag din dyan eh. Ayan. Dalawa dyan, Lodi, ay mababa yung amperahe. Eh, ibig kong sabihin, mababa yung kanyang wattage. Pero pwede siyang tumakbo hanggang uh, twelve volts at thirteen point eight. Kaya niyang dalhin yon o kaya niya makipagsabayan doon, ibig kong sabihin. Bali, apat na piraso yan, Lodi. Uh, i-check natin sa multitester kung alin dyan yung mataas yung wattage at alin dyan yung mababa yung wattage. Bakit ba natin nasasabi, Lodi, na kailangan din natin ay pare-pares lang din naman na two point zero millimeter itong bumbilya na to, which is pwedeng pwede sa ating zero two N, Alpha Tango, uh, radio base o lahat ng mga radio base na gumagamit ng magantong bumbilya para sa kanilang backlight. Bakit napaka-importante nito yung kanyang wattage? Kasi nga, Lodi, uh, pagka sobrang taas, o ipapakita ko sa inyo mamaya yung kanyang dahilan. Okay, sa ngayon, bali meron tayong multi-tester dito. Ayan. Bali, iset lang natin sa X one. Okay? Pagka naka X one na yan, Lodi, eh, huwag na natin pansinin yan. Basta ang importante sa kanya ay naka X one tayo. Kasi ang i-check lang naman natin dito sa bumbilya na to ay kung meron siyang konting pag-ilaw sa X one, which is ang output ng X one, kung susukatin mo ay naglalaro din siya sa tatlong voltahe. Okay? Kung papasalubungan mo, Lodi, ito, ah, ayan, oh. Kung papasalubungan mo tong kanyang test rod ay tatlong voltahe din yan. Ngayon ipapakita ko sa inyo, Lodi, yung ating multitester ay naka X one siya. Subukan natin. Sana nga makita nyo yung uh, bumbilya na medyo umilaw. Okay? Kung napansin nyo, Lodi, naka X one tayo, pero wala mang pag-response yung bumbilya. Pero working yung bumbilya. Uh, nakikita ko dito sa ating uh, multitester ay nag-read siya, pero wala siyang ilaw na binitawan. Sandali nga. Ay, kaya mo bang i-focus to? Oh? Yun. Luwagan mo yung camera. Yan, yan. Yan, luwagan mo yan. Hawakan mo mabuti at tataob yung camera. Sige, luwagan mo. Itutok mo doon sa multitester. Ba- mm, wala na. Eh, sige, doon sa multitester yun, oh, yung gumagalaw.
Oh, higpitan mo ngayon. Nakahawak ako eh. Tsaka mo pihitin yung focus. Hindi yun, yun, yun sa lente. Sige, itulak mo, itulak mo lang. Paikutin mo yan. Ayan, kung napansin nyo, Lodi, nag-pick yung ating malabo eh. Sige pa, konting pihit pa. Sige lang. Balik mo pagkayaw. Sige.
Ayan na yung pinakamaliwanag na lods.
Hindi, meron pa. Lilinaw yan. Balik mo, balik mo. Hindi mo alam. Ako na. Ayan, kung napansin nyo, Lodi, ay nag-pick yung ating multitester. <laughs> Hindi kasi kabisado, Lodi, <laughs> yung uh, pinahawak ko ng camera. Hindi niya kabisado i-focus. Nakapick naman yung bumbilya na pinuntusan natin kanina. Ito siya, Lods. Pero wala siyang ilaw. Ibig sabihin, Lodi, itong uh, bumbilya na to, magkamukha lang sila. Ayan o. Oh. Kung titignan natin ay magkamukha sila, pero yung wattage ay mas mataas yung wattage nito. Kaya hindi natin mapailaw. Subukan naman natin itong mas mababa ang wattage, Lodi. Ayan, kung napansin nyo ay umilaw sa three volts. Ibig sabihin, Lods, itong mga ito ay pwede sa ating backlight sa radyo, zero two N, uh, iba pang radio na gumagamit ng ganitong bumbilya kung hindi pa na i-convert yung inyong mga radio sa L E D bulb. Kung minsan tinatawag din silang peanut bulb, mini peanut bulb, mga, o kaya pilot bulb. Ayan, ang tawag kung minsan sa mga ganito eh. Ito, Lodi, umilaw din siya, oh, ayan. Pwede ito sa ating mga front panel. Siya nga pala, Lodi, ano ba nagiging problema pagka gumamit tayo ng ganitong bumbilya na masyadong mataas yung kanyang wattage? Ang isang nagiging problema nito, Lodi, hindi mo mapapailaw siya ng maliwanag. Umiilaw lang siya pero mahinang mahina, madilim yung screen. Samantalang ito ay maliwanag pagka mababa yung wattage niya kasi kayang-kayang i-drive yan ng front panel o front board. Gaya nito, Lodi, mayroon tayong example na radyo dito. Ayan. Okay, subukan natin yan, Lods. Nakasindi ito ah. Ayan oh.
Nakasindi yan, Lods. Ngayon, babalik na rin natin itong kanyang screen o itataob natin para mapuntahan natin yung connection sa pinaglalagyan ng bumbilya na yan. Ngayon, Lodi, susubukan natin itong isang bumbilya na to, which is ito yung ating bumbilya na malakas yung wattage. Ayan, itap lang natin dito sa connection. Okay. Kung napansin nyo, Lodi, ay umilaw siya ng napaka-dim. Dim na dim siya, Lodi. Ayan. Ito yung linya ng front board, Lodi. Ayan, yung muka dun sa may C P U. Ito yung linya. Ngayon, subukan naman nating erekta ito sa trese voltahe. Andito naman yung pagre-rektahan natin. Ayan. Ito naman na yung rektang galing sa power supply, Lodi. Yung section na to. Subukan naman natin ito. Okay. Sana hindi tayo magkamali pagka naitusok. Ayan, Lodi. Oh, kung napansin nyo ay malakas yung ilaw niya dito. Kung napansin nyo, Lodi, malakas yung uh, bumbilya dito kahit yung mataas yung wattage. Dito sa may rektang twelve volts thirteen point eight. Ito yung uh, input kasi natin na output naman doon sa power supply para gumana yung radyo. Yung dito ay malakas. Tapos yun namang dito sa may panel, ayan, ay mahina. Ibig sabihin, Lodi, uh, although twelve volts yung output dito sa may uh, C P U connection, dito sa may terminal, ayan oh, sa katabi ng C P U, yung backlight, pero yung amperahe ay napipilter. May pumipilter dyan na pyesa. Kaya hindi pwedeng maglagay dito, Lodi, ng napakalakas na wattage na backlight o yung bulb na tinesting natin kanina. Ngayon, Lodi, subukan naman natin maglagay ng uh, backlight na mababa yung amperahe. Ito yung kanina yung umiilaw pagka uh, tinest point natin dun sa multi-tester. Okay, iniingatan lang natin, Lodi, kasi malambot yung paa nito. Pagka tuloy-tuloy na uh, nagagalaw-galaw ay napuputol. Kung napansin nyo, Lodi, ay malakas yung ilaw nung mababa yung wattage o yung watts ng bumbilya. Yung kanina mataas yung watts na bumbilya ay halos hindi mapailaw dito. Uh, medyo nagkukurarop lang sa Ilocano o medyo madilim. Pero itong saktong-sakto lang yung wattage, yung exclusive para sa kanya. Di ko sure kasi yung watts nito, Lodi, kasi walang naka-indicate, walang level dito sa mga ganito kaliliit na na bumbilya, walang level yan. Pero uh, much better kung bubili kayo ng ganitong bumbilya na para sa backlight, ay piliin nyo yung pinakamababang watts. Huwag kayong kukuha ng mataas na wattage kasi hindi niya mapapagana yan. Madilim na madilim yung uh, ilaw nyo sa L C D pagka, ayan o, yung wattage na ginamit ay mataas. Subukan natin dito, Lodi, naman, erekta. Ayan siya, Lodi, oh. Ah, talagang iba rin yung liwanag niya. Mas malakas dito sa rekta. Kaya, Lodi, ingat-ingat sa mga maglalagay ng uh, bumbilya dito sa front panel. Kasi nga, pagka nasobrahan sa lakas yung nilalagay na bumbilya dito, mas maganda pa nga, Lodi, pagka gumamit tayo ng one K resistor tsaka yung L E D bulb. Uh, mas maganda pa nga yun eh. Pero yung mga ganito, pwede lang din kasi siya nga yung original niya eh. Yung mga ganito, pwede lang din kasi original niya yan. Pero piliin din natin, baka naman yung malakas yung wattage ang may lagay. Kasi kung minsan pagka malakas yung wattage yung maibigay dyan, may nasusunog na, na parts o component dito. Mga S M D na control sa bumbilya, may nasusunog dyan. Lalo na, Lodi, yung may mga control. Kung mapapansin nyo, yung mga ibang version ng radyo, meron tayong tinatawag na uh, D one, D two, D three, D four, hanggang D five pa kung minsan. Ibig sabihin yung dim. Yun, yung mga iba ron, Lodi, ay nasisira kasi may control yun eh. Bakit ko nasabing may P W M? Kasi nga, uh, meron tayong tinatawag na D one, D two, D three, D four, D five. Yun, may tinatawag tayong ganon. Kaya ko nasabing may P W M. Meron tayong pag-adjust pagbaba ng ilaw para maging brightness siya. Kaya yun, doon nasusunog, Lodi, pagka naglagay tayo ng masyadong mataas yung wattage ng bumbilya. Kaya Lodi, ingat-ingat lang. Gaya ng sinabi ko, yung tips niya, kung halimbawa, ganyan, pagka naka X one tayo, ito lang naman yung tips eh. Ayan. Okay, i-focus ko lang, Lods, ha. Ito lang naman yung tips natin, Lodi. Ang pwedeng bumbilya dito ay ito. Pagka nasa X one ka, tinutukan mo itong bumbilya, ay umiilaw yan. Ayan. Yung isa naman ay walang ilaw, pero nagpipik yung multi-tester. Okay?
Ang sukat nito, Lodi, ay two millimeters o two point five millimeters ata. Ayan. Marami nito sa online pero yung iba hindi umiilaw. Baka magtaka kayo, umiilaw naman sa twelve volts, pero pagka nilagay na sa ating radyo ay hindi na umiilaw. Lalo na pagka pinagsama-sama mo yan, magiging apat na sila, mas mabigat na sa radyo yun o sa front board. Okay? Maaring may masunog na component o pyesa dito sa, ayan. Okay? Basta yung itinuro kong tips, Lodi, nasa X one tayo dun sa multi-tester, ayan. Pagka na X one tayo, at pagka tinutukan natin yung bawat pin ng ating bumbilya at hindi umilaw, ibig sabihin, Lods, hindi pwede yon. Pero pagka tinutukan na natin via X one at umilaw, yun ang pwedeng pwede sa ating front board na ilalagay dito sa ating backlight. Okay? So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.